Nung nakaraan, mga pare ko, nag-ride kami ng Sagada. Sa mga ganitong kalayong biyahe, mga pare ko, kailangan talaga natin na kondisyon yung motor natin, hindi lang yung sarili natin. Kailangan natin mag-maintenance talaga. Isa sa mga maingat na chinecheck sa mga kargadong motor ay yung kanyang cooling system. Isa sa pinagkakatiwalaan kong coolant, mga pare ko, ay etong Prestone.
Nakaabot kami dito sa new highest point puro, pero never ako naka-encounter ng overheat or yung coolant tumaas dito sa may. Ito yung Prestone, no? Recommended for all types of vehicle.
Bale dito, mga pare ko, may biyahe po kasi kami. Ito yung biyahe namin papuntang Sagada. Kaya nagme-maintenance ako ngayon ng motor.
Makikita mo nyo po yung kanyang holographic foil. Diyan nyo po ma-verify kung legit po ba yung nabili nyong Prestone coolant or hindi.
Kapag gusto nyo po bumili ng legit na Prestone products, mga pare ko, i-follow nyo lang po itong Prestone Philippines dito po sa Lazada. Dito po kasi masisigurado natin na legit po yung mabibili nating Prestone. Marami po kasi mga nagkalat na peke. So mas mainam, mga pare ko, na dito na po kayo rumekta sa kanilang mga official store dito po sa Lazada.